Hello mga kasari, mga sisi ko, good morning. Ayan, nagtimpla ako ngayon ng kape. Ngayon ay linggo, so kanina natulog ako ulit. Bumalik ako sa pagtulog and ngayon lang ako nagising mga 10 a.m. na ng morning. Tapos si Kuya Dave kanina, nagbike siya. Bumili siya ng bibingka. <laughs> Ayan, no. Bumili siya ng bibingka. So nagkape na ako kanina early. Tapos ngayon, pagising ko, 10:30, mag-almusal na naman. So, nagluto si Kuya Dave ng sabaw and kape. Kape tayo mga sisi. So, ngayon ay, nasabi ko na nga kanina, Sunday ngayon. Maaga kami nag-open ng store siguro mga 10. 10 a.m. nag-open na si Kuya Dave para makabawi tayo mga sisi sa tumal ng panahon ngayon. Sabi ko kay Kuya Dave, nga ngayong Sunday, mag-open tayo, hindi tayo aalis. Tapos, maaga tayong mag-open and sinabi ko na sa kanya na mag-extend kami ng time. Punta tayo sa tindahan para makita natin si Kuya Dave kung ano yung ginawa niya doon. Tara, wait lang. Ayan. So, yun na nga mga sis, sabi ko kay Kuya Dave na kapag Sunday, minsan kasi maaga kaming mag-close. So, sabi ko sa kanya, mag-extend kami ng oras. Kasi nga ngayon ay matumal na, kailangan mag-extend ng oras para madagdagan yung mga ano namin, oh, <laughs> mga nilaba ni Kring. Yan, so napag-usapan namin ni Kuya Dave na kung maaari, mag-extend kami ng oras bago kami mag-close kasi nga, alam niyo naman mga sis, napakatumal ngayon. So, para madagdagan yung ano natin, yung benta. Ayan, Kuya Dave, shout out. Good morning. So, si Kuya Dave, nabulol ako maaga pa lang. Si Kuya Dave nagrepack ng sugar.
Day, today,
Ayan, ang nire-repack ni Kuya Dave is 1/2 and 1/4.
1
So, magkano na ang kilo ng ating sugar, Kuya Dave?
Siyempre.
So, brown sugar is 85, kalahati 43, 22 ang 1/4. So, konti na lang yung natira. Ayan, bibili ulit kami pag maubos na talaga. Ayan mga sisi, gamit ni Kuya Dave ang aking cute na timbangan na good for 1 kilo. Tapos sa bigas namin, ito lang yung natira na 25 kilos, isa na lang. So, bili ulit kami next week siguro. Yun. So, ito na yung naripak ni Kuya Dave na sugar. Ito yung tag 22. 22. And ito, oh, 1/4. Ito yung 40, 43. 85 ang kilo. So, pag isang kilo, dalawa yung ibigay namin ni Kuya Dave. Tapos dito sa hila ang white sugar. So, sa white sugar, hindi kami bumibili ng sako-sako talaga kasi napaka, ano, hindi naman siya mabenta talaga ang white sugar. Paminsan-minsan lang. Kunin mo yung sound, Kuya Dave, baka makapiright tayo. Tapos sa itlog, ayan, kabibili lang ni Kuya Dave noong Sabado, kahapon. Ayan.
Kumuha kami ng 15 trays la itlog. Dinamihan na lang namin, 15 trays na siya kasi nga ngayon ay pasukan, napakabilis maubos ng itlog. Minsan nauubusan kami kaya dinamihan na lang namin. So ang itlog ngayon ay nagtaas na, 7.30 na ang isa mga sisi. Extra large naman itong itlog namin. Ayan, 7.30, benta namin ng 9 pesos. So sa bigas, ito lang yung update-update lang tayo ngayon dito sa tindahan namin. Linggo naman ngayon, so medyo wala pa masyadong mga tao na bumibili. Ayan, kapag linggo, lalabas yan sila hapon na. Ayan, so dito sa ating ice cream, iba't ibang laman ng ice cream namin. Ayan, oh. <laughs> Nagkarambula, Maki. Ayan si Maki. Kung saan si Mama, andito din si Maki. Huy! Huy! Good morning mga tita ko. Kagwapo man, oy. Kagwapo. Tapos ubos na yung ating tinapay, cream bread. And dito nakalagay yung ating mga, sa maliit na glass natin, yung ating mga, ayan, personal use. Personal use ba ito? Mga kulon. Ayan, pang personal na gamit sa katawan. Tapos dito sa ating glass na malaki, syempre, kago-grocery lang ni Ate Rose ninyo. So, punong-puno yan mga sisi ko. Yan yung ating lagayan ng mga stock ng mga biscuits. Ayan, hindi ko pa pala ito napakita sa inyo. Ayan, kasi last na pag-vlog ko ay <clears throat> ano to dito, walang kalaman-laman. Puno na siya ng iba't ibang mga biscuits. Ayun. So, ito yung lagayan natin ng ballpen. Ayan, di ba? Ang ganda. Yan. Sa Shopee ko ito nabili mga sisi. Isa-isa to. So, itong line na to, per piece ito siya. Iba yung kulay niya, white, tatlo gray. <laughs> Ayan. So, isa-isa ito siya pag mabili. Tapos, dinikit ko na lang para maganda siya tingnan. Para maganda siya. Marami siyang malagay pala. Pero isa-isa lang to. Walang benta na ganito kalaki. Ayan, sa mga nagtatanong, Ate Rose, yung lagayan mo ng ballpen, magkano ang bili mo? So, mura lang to mga sis, try nyo sa Shopee. Pero hindi ganito kalaki ha. Depende na lang sa inyo kung ilan yung gusto ninyo. Per piece po ito, ganyan, isang line lang, ganyan. So, bili kayo ng 5, kung gusto nyo 6, kayo na bahala magdikit para maging isa na lang siya. Tulad yan, oh, binuhat ko siya. Ayan, diskarte na lang. So, pag bibili ang mga kabataan, pili na lang sila dito. Maganda siya gawing, ano talaga, maganda siya tingnan. Ballpen organizer talaga.
Yan. Sa mga gamis natin, ipapaubos ko na lang ito. Kailangan ipaubos muna bago mag-order ulit para hindi matulog yung puhunan natin. So, okay pa naman yung gamis ko kahit na 4, 5 piso pala. So, mabenta pa rin naman kasi pag sa mall ito bilhin, mahal ang per gram nito mga sis. Yan. Same lang naman ito doon sa nakikita nila sa mall. Kaya pag nakita nila na ganito, bumibili talaga sila. Yan, nag-repack tayo. So, konting update lang dito sa tindahan natin. Puno pa yung ating sari-sari store. So, pakunti-kunti na lang ako nag-order sa grocery. Yan, para hindi magkulang ang ating mga paninda. Kung ano yung ubos na, yun yung order agad tayo pag meron sa grocery. Sa awa ng Panginoon, ayan. Maganda tingnan yung ating store kasi nga puno pa yung ating mga items. So, hindi naman ako matakot na ma-expire ito kasi hindi ito maabutan ng isang buwan. Magkakalbo na naman ito kasi nga itong mga paninda na nandito sa harapan mismo namin tindahan ay mga fast-moving item ito mga sisi. So, hindi tayo mag-worried. Basta ang ibenta lang natin ay mga fast-moving item. Ayan, para hindi tayo maabutan ng expiration date and maubos kaagad yung ating mga paninda. Ayan, so ganito na lang yung technique natin sa panahon ngayon. Yung bibilhin natin ay yung mga fast-moving item talaga para mapaikot kaagad natin yung ating puhunan. Ayan, maipangbili ulit natin. Kasi nga pag ano, yung mga item na <clears throat> hindi siya fast moving dito sa aming tindahan ay hindi na ako nagbenta pa. Yan yung mga pailan-ilan lang yung mga bumibili. Inalis ko na yun kasi minsan naaabutan ng isang buwan, mabenta nga pero isang buwan naman. So, inalis ko na, unti-unti ko nang inalis.